Ako sa farm.
Hindi, mayroon pa pala dito sa baba eh.
Tatanggalin talaga.
At ito ang sabi niya.
Paano open yan?
Kailangan mag-usog.
Tanggalin mo pa rin.
Pagkabuhay ko ay naglo-lord na sila. Kulang sila dito dahil nasa top lane yung Helcurt. four v five situation.
Ano?
Lalamang kami kung maganda yung setup namin.
Paano ba to? Huwag, baka.
Aray, aray, aray. Aray, aray. Aray, aray, aray. Okay.
Napatipi nga ako dito dahil yung Helcurt tinutuloy na yung top lane.
Natin. Ayan yung Moskov kanina ba? Nag-tower lang.
Nung ando na si Kagura para mag-def, pumunta ulit ako ng Lord dahil tinutuloy na nila.
Shit. Shit.
Sayang lang dahil hindi tumama yung first kill ko, kaya sanang ubusin yun.
Ay, basag!
Kayo
Oo nga.
Oh, ayan.
nakita na ba? Laro kayo.
Akala ko nga dito tapos na.
Wala pala.
Ayan, basag siya.
Wala.
Paano yan?
Ang laking tulong ng nagawa ni Moskov dito.
Ay.
Eto na, nasa bingit na kami ng pagkatalo. Buti nakaligtas ako dun.
Five, four, dalawa.
Hintay mo pa nga yung likod. Anong diferensya niyan?
Ang hirap.
Ito, kuya.
Tinitipihan na nga kami ni Edith dito.
Hello. Why?
Paano?
Ito na yung crucial part sa laro. Tanging pagandahan ng play ang magdidikta kung sino ang mananalo.
Alam ko dito yun.
Alam ko. Hindi lang ako gusto ma masudlat ko.
Aabangan ko yung Helcurt dito at tumitipi ako kung sakali may kasama siya, makakapag-out agad ako.
Ano to yun?
Ay.
Bakit ganyan? Basag oh. Tapos,
Hello? Hello?
Ilagay lang yung mga plastic dyan. Saka itong box. Oh, basang-basa, oh. Ang box.
Kailan?
okay na sana kung basa.
Oh, bulok.
Ang kaso,
Napaka-crucial nung ginawa kong play doon kasi kung sakali may kasama siya at napitas ako, yun ang ikakatalo namin.
Ayan, oh. Oh. Durog yung karton. Basang-basa, eh. Oh.
At kung hindi nangyari yun, maaaring talo din kami dahil late game na at yung hero nila ay
ibilad natin.
Itong ano dapat.
puro pang late game.
Ito, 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 itong mga ano na to.
Panoorin nyo na maigi yung discarding gagawin ko dito.
Ito, oh.
Diyan lang yan.